Oh, tanggalin mo. Bilis! Bilis! Gamitin kamay. Bilis! Tanggal!
Oh, lumaban pa.
Oh.
Gilit, gilit. Yan, patay na.
Oh.
Gilitan mo na, matapang kasi.
Sa pangalan dakilang Panginoon Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, tinatawagan ko ang sumapit sa batang ito ngayon din. Pasok! Ano ka? Ha? Espiritu? Tanggalin mo! Tanggal! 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 Tanggalin! Bilis! Tanggalin mo! Tanggalin mo! Ayusin mo! Tanggalin mo lahat! Tanggalin mo lahat!
Itanong mo, pre, ilan na sila, pre?
Ilan na lang kayo dyan?
Oh, apat na, apat na, anim yung kanina. Oh, patay na ang yung ano. Patay na yung dalawa.
Tanggal! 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 Bilisan mo! Bilis! Huwag mo nang babalikan to, ha? Bilisan niyo! Bilis! Bilis! Tanggalin! Sa pangalan dakilang Panginoon Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, tinatawagan ko ang naminsala sa batang ito. Pasok sa katawan niya ngayon din. Pasok! Pasok! Pasok!